Hello, what's up guys, and welcome to my channel, BMO Gamers. Ito po ang ating video ngayon ay para sa mga gustong mag-grind ng MU Monarch ng sabay-sabay. Pero meron tayong maliit o mababang unit ng PC kagaya ko. Mababa lang yung unit ng aking PC pero nakakapag-grind ako ng apat na karakter o apat na account. So ito yung wizard ko. At ito naman yung ito sa account to ng anak ko. So dapat tatlo lang yung bubuksan ko ngayon na i-grind ko, pero ito nga kasi nga yung anak ko nasa school, ang gusto niya ma-grind din yung kanya. Ma-AFK din ang gusto niya ganun. Kaya sinabi ko na rin dapat tatlo lang yung bubuksan ko ngayon. Pero dahil gusto ko ipakita sa inyo na low end PC lang po yung gamit ko. Kaya medyo malag, kung napapansin niyo sobrang lag. Ayan, tulad nito, halos maghang na. Pero gumagalaw pa rin yan. Yan, everyday yan nag-grind yung apat na character na yan o apat na account na yan. Pero ituturo ko sa inyo kung paano tayo makakapag ano ng kung anong application yung pwede natin gamitin kapag mababa lang yung PC natin. Pero papakita ko sa inyo kung anong unit ng PC natin ano. Sa ngayon, papakita ko muna sa inyo para hindi tayo maglag. Babawasan ko muna itong apat na to. Apat kasi to. Apat lang yung kaya talaga ng PC ko dahil. Pero kung maglalagay siguro ako ng video card dito, siguro kahit papaano ibibilis-bilis din yan ng kahit papaano yung apat na yan. Yan, yung apat na yan. Kaya nga minsan pagka yung pero pag nagre-record ako, talaga usually tinatanggal ko yung tatlo. Isa lang yung binubuksan ko pag gumagawa ako ng video para sa ating page, sa ating channel, dito sa BMO channel. Isa lang talaga yung binubuksan ko, itong wizard lang, yung main ko. Itong mga to kasi, pero matataas na rin itong ano ko, account ko, itong DL ko, 200, ano na to, 35. 235 na to. Itong sa anak ko, 170, o 179. Itong BK ko is 100, 198 na pala to. Magto 200 na pala tong BK, malapit na pala mag-quest ito. So, i-close ko muna itong ano, papakita ko sa inyo yung aking unit para ano. Buksan ko muna ito. Itong isa, i-close natin para mabawasan yung lag. Ayan. I-pinull screen ko muna itong isa. Ayan. So, tatlo na lang siya.
Close na natin ito. Tapos yung isa, ano ba to? Ah, ito pala yung ano main. Itong isa. O, close na rin natin ito. Yan. So, ang gamit natin application, itong ano, Mumu Player o Mumu Player na application na downloadable lang siya sa ano, sa Google Play, sa ano, sa internet, sa mga Google browser natin o kung ano, basta pagka sa PC ano. Ito medyo bumilis-bilis siya, oh. Ayan, tsaka yung sound niya medyo umayos-ayos yung sound niya, di ba? Medyo umayos-ayos yung sound niya. Kanina halos ano, halos hindi walang kaayusan yung ano nito eh, yung sound niya. Pero ngayon umokay na siya. Ayan. 'Di ba? Medyo umokay na yung kanyang ano. Kaya lang kasi nakabukas yung ating OBS, yung ating ginagamit pang record. Kaya ito kasi medyo mababa nga yung PC natin, tapos meron pa akong OBS, meron pa akong Mumu Player. So, tutorial tayo ngayon. Ang gagawin natin ay ipapakita ko muna sa inyo yung ating PC unit. So ayan, papakita ko sa inyo yung ano, yung ating unit. Ito, desktop i5 to i5 na ito, kayo na lang yung tumingin kung sa mga marurunong tumingin dito ng mga PC. So 64-bit operating system, 64 times 64 base processor. Yan, mababa na talaga. At yung ano nga natin eh, yung unit natin, tinan mo, natitira na lang, oh, konti na lang. 7 GB na lang yung natitira. Kasi nagre-record tayo ngayon, mababawasan na naman yan. So ito na yung ano, bilisan na lang natin ano, ito yung unit PC natin, pero nakapag-run siya nito ng ano. Nung unang gamit ko, para sa kaalaman ninyo, ang unang gamit ko na simulator ay yung BlueStacks. Kaso sa BlueStacks, na, kung mapapansin niyo yung mga nauna kong video, pag nagbukas ako ng inventory, katulad niya, no? Ayan, hindi ganyan yung inventory ko, kulay pink. May nagtanong pa nga dyan, bakit, paano maging ganun yung inventory ko, paano maging ganun daw. So hindi ko yung sinasadya dahil yun talaga yung kinalabasan ng inventory ko dahil nga doon sa low end PC na gamit natin. Ayan, pero tingnan nyo naman pa dito sa Mumu Player.
ano siya, ganyan na yung ano niya, yung inventory niya, hindi na siya ano, okay na yung inventory niya, hindi siya yung kulay pink yata yun. So ayun yung ano, ayan yung kaibahan ng Mumu Player. Tsaka sa Mumu Player, nakakapag multi ano ka talaga. Ito katulad nito, pagka gusto mo maglagdag, depende sa lakas ng taas ng PC mo. Kung gaming PC talaga yung gamit mo. Ito kasing gamit ko, hindi ito gaming PC. Ginagamit ko lang siya sa business na, sa printing business namin. So mababa talaga siya, hindi siya talaga ano sa pang-gaming. Pero ginamit ko siya pang-gaming. Pero MU naman kasi medyo mababa lang siya sa ano. Pero kung maglalaro ka ng mga matataas na game, hindi niya kakayanin talaga. So may red alert ako dito, yun lang yung nilalaro ko sa itong MU kapag ka offline, red alert. So ito apat lang yung ano, yung apat na account ko lang yung inano mo, ang nilagay ko. Ikaw, tapos kung ikaw meron kang 8 o 6 na ano, mag-add ka lang dito. Depende sa kakayanan ng PC mo, kung kaya talaga ng PC mo. So ito <coughs> sa akin kasi isa lang ang kaya talaga kung tutuusin, isa lang. Pero pag ipinipilit ko na talagang mabuksan yung apat na yan, kaya naman. Kaya lang sobrang super lag talaga siya. Hindi kagaya nito na ganito na yung kilos, hindi. Sobrang bagal na talaga niya, naghahang na halos. <coughs> Pero dun sa dati kong gamit na BlueStacks, talagang naghahang talaga siya. Lalo pag may sumabay na another player. Bawa may dumaan, may mapadaan lang na player na isang karakter, maghahang na siya. Automatic maghahang talaga siya. Hindi siya makasabay sa ano, siguro dahil sa bilis nung ano, nagiging delay yung sa akin, sa kanya mabilis nga naman kasi yung kung cellphone yung gamit niya, mabilis yun. So hindi siya makakasabay, maghahang siya. So ang gagawin lang ninyo, para makapag-download kayo nito, punta lang kayo dito sa ating browser. I-type nyo lang dito, i-search nyo lang dito yung Mumu Player. Ayan. So eto siya. Ito Mumu Player. So da-download nyo lang to. Tapos pagka na-download nyo na siya, makikita nyo yan sa download folder ninyo. So, o ano siya, Mumu Player. Natanggal ko na kasi yung ano niya eh. Yung kanyang ano, Natanggal ko na yung, nabura ko na yung ano niya, yung installer niya kasi na-install ko na nga siya. Kasi nga masyado nang mababa yung ano ng PC ko. Kaya kailangan ko magbawas talaga ng ano. Pero kung makakapag-add ako ng memory, pwede naman siguro, at saka ng video card, medyo bibilis siya. So hindi pa ako nakakahanap ng ano, looking pa ako ng ano, ng video card na kahit second hand lang, masuportahan lang yung aking PC. So yun lang, ano yun lang, download nyo lang yung Mumu Player. Ito Mumu Player 12 na siya. Kasi nasubukan ko na dito yung BlueStacks, talaga nagahang talaga siya. Pero ewan ko lang sa inyo, subukan nyo rin yung ano, yung BlueStacks, yung BlueStacks. Ayan. Ito, BlueStacks. Medyo ano siya, medyo malakas siya kumain ng memory. Ang lakas niya kumain ng memory kaya hindi ko na siya ginamit. So ayan. Tapos kapag kayo ay nandito na sa ano, ang magiging kalalabasan niyan, ito para siyang Android. Para siyang Android. O para siyang tablet, ganun, para siyang tablet na inilagay dito sa PC. Yun, pupunta lang kayo dito sa ano, kapag ka na-install niyo na. Pero ito nga pala ano, kapag ka nag-install kayo nitong Mumu Player, nitong Mumu Player, kailangan meron kayong kailangan i-open sa inyong ano, yung virtual technology. So, yung virtual technology, hindi ko pa maipapakita sa inyo ngayon yung paano siya ano. Siguro ibubukod ko na lang siya ng ano, ng tutorial. Yung kung paano i-open yung virtual niya. Ilalagay ko na lang siguro dito sa description kapag ano, yung pag ano ng hindi ko pa kasi nagawa na yung video tutorial yun ano. Pag o-open ng gagawin lang ninyo, mag-restart kayo ng PC, tapos hit nyo yung delete or F10, depende sa PC ninyo kung ano yung bubuksan ninyo yung CMOS niya, yung CMOS settings niya. Then sa advance, hanapin ninyo yung virtual technology, then enable ninyo yung ano, enable ninyo yung virtual technology para gumana siya. Kasi ang ito lahat ng mga Android simulator ay nangangailangan ng virtual technology. So kailangan nyo i-open nyo, magre-restart kayo, then punta kayo sa CMOS nyo, CMOS settings, tapos open niyo yung virtual technology. So hindi ko pa magagawa ng tutorial ngayon yun. Ito lang muna kung ano yung player na ginagamit natin. Na para makapag ano ka, mag-a-add ka lang, add ka lang ng add, depende sa kakayanan ng PC mo. Kung gaming PC ang gamit mo, mas maganda kasi hindi ka talaga masyadong maglalag. So ito, naglag tayo, no, namatay tayo.
Naglalag kasi. So, pero sa kadalasan naglalaro naman ako sa ano, sa cellphone naman ako naglalaro. Pero dito lang ako nag-grind. Pag gusto kong iwan, dito ko lang siya iiwan sa PC. Yan, para hindi, kasi mas maganda kasi maglaro dito sa PC, wala siyang lobat-lobat. Nahayaan ko lang siya dito. Hindi siya malolobat. Di kagaya ng cellphone na pag lobat na, stop ka na talaga. So, yun yung ano, yun yung gagawin ninyo. Pagka naka-add na kayo, nakikita ninyo ito, may parang power off button. Pag in-off ko yan, mawawala ito, itong nilalaro ko. Kasi ito yung naka-open ngayon. Etong tatlo na merong play, etong tatlong to, so nakalagay siya play button. Ibig sabihin hindi pa siya naka-activate, hindi bubuksan mo siya. Dito sa ano, sa Mumu Player yan, meron ditong Play Store. Diyan i-re-register mo dito yung ano mo, yung inyong Google email, yung email ad mo, yung Gmail mo, i-re-register mo dito. Para ka lang sa cellphone mo kung paano mo nilalagay yung ano. So ganun lang kadali gamitin, para lang siyang tablet. Para lang siyang tablet na nasa PC. I-operate mo siya as tablet. Tapos ito na yung application nyo. Dito ka na rin sa Play Store maghahanap ng game na gusto mo. Pwede kang mag Mobile Legend, pwede kang mag COC or kung ano man yung play a game na nilalaro mo gamit ang cellphone mo na pwede mong malaro dito sa PC. So yun lang. Ganun lang po ang gagawin ninyo kung gusto niyo mag-grind ng maraming karakter. Gawa lang po kayo dito sa, kung mababa ang PC ninyo, kung mababa ang unit ng PC ninyo, pwedeng pwede to sa inyo. Pwedeng pwede to sa mga low end PC ninyo. Di ba? O, kahit na siguro ang PC ninyo is i3, medyo hindi ko pa nasubukan kasi i5 yung ano ko. Lalo na kung ang gamit ninyo ay i7 na PC, mas mataas pa dito. Tapos meron kayong video card na 8 GB o mga ganon, or yung RAM ninyo is 8 GB. So mas maganda. Mas maganda talaga kung ganon talaga ang kataas ang mga gaming PC ninyo. At pwede kayo dito, pumasok kayo ng Blood Castle, walang problema dyan. Kayang-kaya yan. Hindi yan maghahang. Hindi kagaya nung gamit ko na BlueStack nung una, BlueStack sa gamit ko, naghahang ako. Naghahang talaga kasi sobrang lakas ng, tsaka lakas kumain ng memory niya. Tapos tingnan niyo naka-open sa akin dito.
Na meron pa akong OBS Studio na ginagamit ko pang record ngayon dito sa aking screen. At pwede mo siyang i-full screen dito. Ayan, may mga options dito sa Mumu Player, pwede mo siyang i-full screen. Ayan. Pag gusto mo namang tanggalin yung full screen, skip mo lang siya. Pindutin yung skip, tapos ayun na. Pero ano na siya. Medyo magulo yung desktop ko kaya hindi ko maipakita sa inyo yung ano ko, desktop ko, maraming kalat. Ayun. Kaya ayun lang po. Tapos dito na rin ako nag-e-edit sa aking PC ng CapCut. Gamit ko yung CapCut. So, ayun lang. Para sa mga gustong mag-grind ng maraming karakter pero low-end PC lang ang gamit ninyo, ito po ang Mumu Player gagamitin ninyo para makapag-grind kayo. Depende sa kakayanan ng PC ninyo. Kung dalawa is enough na, maganda na yun, dalawa. Pa-level ka ng isang energy elf kasabay ng isang character mo. O yun, pagsabayin mo sila, energy elf saka yung isang main character mo na isasabay mo magpa-party silang dalawa. So maganda yon. So ito lang yung player na naging fit sa akin. Pero meron din mga ibang i-recommend ko sa inyo ng mga player. Meron din LD player. LD player, ito BlueStacks. Magagandang mga anto. Yung LD player, LD player ba? DL player. LD. Ayan, LD player. Ito, meron ding LD player. Ayan. Ayan yung mga pwede natin mga pwedeng gamitin sa ating mga, pero ito kasi LD player, hindi ito gumana sa akin eh. Siguro mataas talaga siguro yung requirement niya kaya hindi niya kaya ng PC ko. Kaya hindi siya gumagana sa akin. Kaya, pero ayan, isa yan sa mga Android simulator na pwede nating magamit. At ano pa ba yung mga nagamit ko dati? Meron pa dito mga ano, mga iba pang mga player na maraming simulator, pero itong Mumu Player yung talagang the best na nagamit ko para dito sa aking PC na low end lang. So yun lang po, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan ninyo yung ating video at click nyo po yung ating notification bell para maging updated kayo sa mga susunod nating video. Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, try ko po gumawa kung paano po natin bubuksan yung virtual technology ng ating computer para magamit po natin lahat ng mga, kasi halos lahat ng mga simulator ay kailangan mag-open ng virtual technology. Pero meron din namang virtual mga simulator na hindi na kailangan buksan pa yung virtual technology nila. Ayan.
So yun lang po, marami pong salamat sa inyong lahat. Bye bye and God bless.